Dugso. Tambak. Papalaot tayo. Magfi-fishing ulit. Kasama ko yung pamangkin ko na magtutulong ng ano, bangka. Yan siya. Bali low tide. Kaya nagpapahingi ako ng tulong. Mahirap kasi mag-ano ng bangka, mag-isa. I-update na lang pag nandun na ako sa ano, laot. Ayan. Magandang hapon ulit. Nagbabalik, Malipayong Angler. O, bali sagwan muna hanggang makarating sa ano, labas ng tangkulan. <clears throat> Kasi may ano kami dito, may bakod sa gitna ng ibasan. Yun yung nagsisilbing protection namin dito pag malakas yung amihan. Hindi basta-basta makapasok yung alon malalaki. Hanggang doon ako magsasagwan, guys. May low tide nga. Tapos yung panahon sa likod, umulap, sobrang dilim. Ano lang tayo ngayon, saglitan lang to. Kuha lang tayo pang ulam. Time check is 3:20. Bali, update na lang guys pag nakaalis na. Ay, pag nakadating na doon sa spot. So guys, nakalabas na tayo. Doon tayo sa labas. Ano lang, paandar na lang ng makina. Sana gumana. Ipagana mo. Yan. Pwesto na tayo, pwesto. Bali, area tayo guys ng ano, angkla o pundo. Sagwan muna konti. Sana may agos ngayon. Yung hapon. Hapon pa lang guys, pero parang dilim na. Hanapin natin yung kabatuhan. Babaw lang to guys. Nasa 9 na dipa yung lalim ng spot ko. Yan. Area tayo angkla.
Sana swertihin tayo. Ganyan kaliit yung ginagamit ko guys. So pain ulit, ganun din. Lutan pa rin. Bali gamit ko na hook, yung ano, BMC number 21. Maliit lang na ano, kawil. Para makakuha tayo ng piyagot, pang ihaw, kung sakali. Yan. Unang tapon. First cast. Swerte lagi. Yan, makariya na tayo guys. Unang hulog. Dapat dawi lagi ya. Dapat dawi lagi. Dawi na guys. Unang dawi. Inid. O lapu-lapu ito. Ano? Unang dawi natin. Gumon lagi ya. Matabo. Mamaya tayo maglagay ng kawil na malaki. Kasi wala pang agos eh. Sayang din pag sumabit. Doon muna tayo sa maliliit. Tapos maya maya may agos na rito guys. Kasi oh, ano na yung ano, trabon. Nag-start na mag ano, galaw. Tayo lang natin. Huwag lang umulan. Maambon pa lang. Ayan na nga guys, umuulan na. At nakahuli tayo ng pangalawang huli. Yan o, piyagot. Pangalawa nating huli yan. Piyagot. Huwag lang lumakas, okay na yung ganyan. Pagka ungit kasi.
Dawi naman guys. Jagot ulit, jagot. Ay, hindi. Kanuping na. Oh, tambak. Nag-aayos lang tayo ng nylon natin eh. Dawi na pala. Sundan ng nanay, tatay mo. Dawi ha. Ayun, may kanuping na tayo. Isa. Sana tuloy-tuloy. Dire-diretso yung ano, kain nila. Kumain lang kayo kahit umuulan, okay na yan. Mabawi man lang. Dawi guys, bowl. May persa. Kulapo. Guys, oh, pangatlo, ay pangapat, huli natin. Dawi naman guys. Kulapo naman. Lapo, lapu-lapo dyan. Ito yung mga lapu-lapo niya guys. Oh. Tumubo na. Sa gatlan. Sa. Atras lang tayo konti. Yan, naangat ko lang yung ano ko guys ha. Punto, o angkla. Atras na. Okay na rin yun. May huli tayo sa unang hulog natin. Hindi na tayo ano, lugi. Try, try.
Pangalawang atras. Ay, pangalawang atras. Pangalawang pwesto. Sana meron na. Uy. Dula. Karata. Nakawala yung maliit nating isda guys. Okay lang yun. Maliit lang yun. May butas pala yung net natin. Ay, sinabit pa. Putol. Gayong bunganga ng isda. Tara, ito maghulog itong pampusit guys. Uy, dawi. <laughs> Dawi pa. Ano yan? Ah, tiki-tiki. Sumabay guys, oh. Tiki-tiki. Sumibad. Yan guys, oh, diretso na ako pain. Wala nang ano na, sinker. Ihulog na lang. Tagal kumain ng isda. Kanuping. Kanuping. Bali, yung gamit natin wala nang ano. Wala nang sinker. Ano lang, kawil tsaka pain lang. Kasi ano na yung agos, patay. Ay, patay pa, lipat na yung agos. Ang kanuping kasi pag high tide, pag gabi, <clears throat> pumupunta yan sa mga parting mababaw na area. Lalo pag maliwanag ang buwan. Nangingain kasi yan ng ano, hipon. Yun yung paborito nila pag gabi. Tapos maliwanag ang buwan.
Hipon o maliliit na isda. Yung ginagawa ko pag may buwan, lalo na full moon. Di ba ang sabi naman nila pag full moon daw wala daw halos isda. Kaya ako namimingwit ako niyan gabi. Kanuping habol ko. Dawi na guys, kanuping. Ah, dawi mat kanuping man. Yan ang mga dapat na gadawi. Tambak. Malaki guys, malaki. Dugso. Guys oh. Dugso ang atong dawi. Yun siya oh. Lamang pa rin yung nag-aantay sa oras. Dawi guys, dawi. Hapon na yung kain nila. Lapo-lapo. Ito yung nakawala kanina guys sa atin guys. Yan, init. Bale, ihuli natin konti lang. Bale, yung kanuping natin guys, dalawa. Isang dugso. Guys, yan lahat ng huli natin. Dugso. Yan, tambak. Buhay pa. Tapos to. Apat yung grouper natin. Kaso maliliit. Yan. Okay na yan, kasi ulam lang. Yan.
Ito, pang-ihaw. Salamat, salamat. At hapon na rin, oh. Yun yung araw, palubog na. Tapos makulimlim ulit. Parang umuulan na nga. So salamat ulit sa panonood. Malipayong Angler. Papasalamat muli dahil andyan kayo at walang sawang sumusuporta sa aking Facebook page at saka sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Malipayong Angler signing out.